Ang hustisya ay isa sa pinakamahalagang mithiin sa ating lipunan. Pagsikapan natin itong makamit para makalikha ng isang patas at pantay na mundo dahil tungkulin nating paglingkuran ang mga taong naglilingkod sa atin. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang naghangad na maging alagad ng katarungan. Nagsikap na maging pinakamahusay, nagsunog ng kilay at umaasang magiging tagapagtanggol ng mga naaapi sa pamamagitan ng propesyong pinapangarap. Ngunit tila ata pinaglaruan pa ng tadhana dahil mas nakilala pa siya sa propesyong di naman niya inaasahang darating sa kanya, kung saan patuloy siyang magiging alagad ng katarungan pero sa maaksyong paraan, taliwas sa kanyang inaasahan. Ang kwento ng pakikipagsapalaran at makulay na kasaysayan ng isa sa pinakamatikas na Manila's Finest, S P O four Jaime Santiago, Sharpshooter. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated kapag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Jaime Santiago ay isinilang noong ikasiyam ng Enero taong nineteen fifty-eight at siya ay mas nakilala rin ng kanyang mga kaibigan sa pangalang Jimmy. Bata pa lang si Jimmy ay minsan na niyang pinangarap na maglingkod sa bayan sa pamamagitan ng pagiging isang hukom, kung saan sa pamamagitan ng kanyang talino ay gagamitin niya iyon upang humatol ng tama at maibigay ang nararapat na hustisya sa kanino man na naghahanap dito. Subalit ang landasin sa pagiging hukom ay hindi ganun kadali. Bukod sa napakahabang panahon ang kanyang gugugulin, ay siguradong bubutasin din nito ang kanyang bulsa at swerte na niya kung matutugunan niya ang pag-aaral hanggang sa dulo. Mahirap mang abutin ay hindi pa rin isinuko ni Jimmy ang kanyang pangarap na ito. Subalit isinantabi niya muna ito pansamantala para makapag-ipon para sa sarili. Nauna muna siyang kumuha ng B S Criminology sa isang kilalang paaralan sa bansa. Dahil gaya din naman ng pagiging hukom, ay katarungan at hustisya din naman ang prinsipyong panghahawakan niya. Kaya nga lang sa magkaibang paraan, sa mas maaksyong paraan. Taong nineteen seventy-nine sa edad na twenty-one anyos, si Jimmy Santiago ay nakapagtapos nga bilang isang pulis. Patrolman ng maalamat na Western Police District ang kanyang kinahantungan na noon pa man ay kilala na ang estasyong ito kung saan hinuhubog ang pinakamagagaling at pinakamababagsik na nabansagang Manila's Finest. Bilang isang patrolman, si Jimmy Santiago ay sa mga lansangan ng Kamaynilaan ang kanyang naging tahanan. Nakikipagpatintero siya sa lahat ng klase ng mga kriminal na lumalabas sa kanilang nasasakupan.
Pinaghusayan niyang mabuti ang kanyang propesyon na ito at habang tumatagal ay unti-unti siyang nakikita sa departamento ang kanyang galing sa pagputok ng baril na nahasa sa mga lansangan kung saan nandun palagi ang aksyon. Kinatakutan na si Patrolman Santiago noon ng mga kriminal sapagkat kapag siya ang nakakaharap ng mga ito ay hinding-hindi sila tatantanan nito hanggang sa may matatakbuhan. At bukod dito ay tatamaan at tatamaan sila ni Santiago dahil sa tuwid nitong pumutok na kung hindi man makapatay ay siguradong may kalalagyan sila. Lalo pang bumantog ang pangalan ni Santiago sa paglipas ng mga taon hanggang noong taong nineteen eighty-six ay naging Sarhento Jimmy Santiago na siya na siyang bunga naman ng kanyang dedikasyon sa kanyang propesyon. Sa pagkakataong ito ay nagkaroon na siya ng panahon para ipagpatuloy ang kanyang naunsyaming pangarap. Kapag may libreng oras ay inalalaan niya iyon sa pagbabasa ng mga aklat at ganoon na rin sa mga pahayagan upang manatiling kondisyon ang kanyang utak. Ganon din kasabay nito ay nananatiling bukas din ang kanyang isipan sa mga nangyayari sa paligid. Sa ganitong paraan ay lalo pa niyang nalaman na napakarami pa talagang mga tao ang nagiging biktima ng mga karahasan at patuloy na sumisigaw ng hustisya. Lalong nagliyab ang pagnanasa niyang makatulong, lalo na sa mga mahihirap na sila palaging nabibiktima ng kalupitan ng lipunan. Kasabay ng pagiging Sarhento Santiago ay ipinagpatuloy na nga niya ang pag-aaral sa batas sa Manuel L. Quezon University. Si Jimmy Santiago ay naging larawan ng isang matikas na pulis kapag naka-duty at matyagang estudyante naman kapag wala na sa opisina. Ang kanyang patuloy na pagsisikap na yun ay nagbunga ng maganda matapos siya ay makapagtapos noong taong nineteen ninety-three. At ang isa pang nakakamangha kay Jimmy Santiago ay hinding-hindi siya humingi ng bakasyon habang nagre-review siya para sa bar exam na dapat ay nandun lahat ang kanyang atensyon sapagkat siguradong bugbugan ito ng utak. Subalit hindi siya nagpabaya sa tungkulin bilang pulis dahil patuloy siyang dumuduty sa mga lansangan at mas lalo pang napakaraming mga kriminal ang kanyang nasa sakote. Lalo pa siyang nakilala sa departamento sapagkat sa panahong ito ay tuluyan ng kumawala sa kanyang pagkatao ang pagiging halimaw sa baril, ang pagiging isang sharpshooter. Pagkalipas pa ng isang taon na bugbugan ng utak at patuloy na nakikipagpatentero sa mga kriminal, ay nakapasa na nga siya sa bar exam noong taong nineteen ninety-four, kung saan nakakuha pa siya ng napakataas na grado sa kabila ng pagiging abala bilang pulis. Sabay-sabay ding pagkilala at pamamayagpag ang kanyang natamo dahil nga sa galing niya sa baril ay nahirang na din siya bilang kasapi ng Special Weapons and Tactics o SWAT na silang pinaka-elite na unit ng kapulisan. At bilang miyembro nga ng SWAT ay dito na isinilang ang alamat ng noon ay si S P O four Jimmy Santiago na. At sino nga ba namang hindi bibilib sa taong bumabaril ng nakatalikod gamit lang ang refleksyon ng orasan sa kamay.
Buwan ng Mayo taong nineteen ninety-five, si S P O four Santiago lang ang napipisil ng pamunuan na sa tingin nila ay hindi ipapahiya ang reputasyon ng ating bansa. Dahil sa taon na ito ay siya ang napiling ipadala sa Amerika upang doon ay lalo pang hubugin at pag-aralan ang mga makabagong taktika at sa counterintelligence na itinuro naman niya sa kanyang mga kasamahan sa SWAT sa kanyang pagbabalik sa Pilipinas. Sinanay niya ang mga ito at inihanda sa iba't ibang laban kontra sa iba't ibang uri ng mga kriminal na kanilang nakakasagupa. Ito din yung panahong laganap ang matinding kidnapping at mga hostage taking sa buong kapuluan. Pinangunahan niya ang buong SWAT team at sa kada operasyon ay lalo pang nagpapatanyag kay S P O four Attorney Jimmy Santiago, lalo na yung mga pagkakataong kinakaya niyang patamaan ng headshot ang mga hostage taker na nakatago sa kanyang hostage habang siya ay nasa alanganing posisyon at distansya. Anim na sunod-sunod na hostage taker sa magkakaibang operasyon ang kanyang napatay at matagumpay na nailigtas ang mga biktima. Nangyari ito noon ding mismong taong nineteen ninety-five, pagkabalik niya sa bansa. Dahil sa kanyang galing bilang sharpshooter, ay instant celebrity noon si S P O four Santiago kung saan laman siya ng iba't ibang pahayagan at mga balita. Ang pangyayaring iyon din ang nakaakit sa mga taga-showbiz na isa pelikula ang kanyang maaksyong kasaysayan. Pinagbidahan ito ng magaling na aktor na si Ramon Bong Revilla Junior na kalaunan naman ay magiging sharpshooter na din sa Senado. Naging tahanan na din si S P O four Santiago na napakaraming parangal at pagkilala. Kabilang na ang ten Most Outstanding Policeman of Western Police District, ang ten Most Outstanding Policeman of the J Cs, Special Act of Heroism Award of the P N P Regional Command bilang kinatawan ng National Capital Region Police Office o N C R P O, ang Senior Commission Officer of the Year ng W P D at napakarami pang iba. Dahil sa reputasyong mabangis na sharpshooter, si S P O four Santiago na rin mismo ang nangunguna sa pakikipagnegosasyon sa mga sospek sa tuwing magkakaroon ng hostage drama. Malaking tulong iyon sapagkat dahil sa bantog ng kanyang pangalan ay walang kriminal ang hindi nakakakilala kay S P O four Santiago. At kaagad silang nasisiraan ng loob kapag nakita nilang siya na ang kumakausap sa kanila dahil sa pagkakataong ito ay meron na lamang silang dalawang pagpipilian na matitira. Ang sumuko na mapayapa o ang sumablay si Jimmy Santiago sa kanyang pagputok. Pero sino nga ba namang makikinig sa panalangin ng isang kriminal? Alam nilang hindi uobra yun, kaya't mas madaling sumuko na lamang kaysa sumugal na magmimintis ang putok ni S P O four Santiago.
Pinamunuan pa ni Jimmy Santiago ang SWAT hanggang noong taong nineteen ninety-eight. Nakaabot pa rin siya hanggang sa ranggong Senior Inspector. Subalit noong taong two thousand one ay nagretiro na kaagad siya sa serbisyo sa kabila ng napakabata pa niya para dito at napakarami pa niyang magagawa para sa bayan. Marami man ang nanghinayang sa kanyang masasayang na talento sa kanyang pagkawala sa serbisyo kung hindi ito mapapakinabangan. Subalit sa simula pa lang ay alam naman ng lahat sa departamento ang tunay at orihinal na pangarap talaga ni Jimmy Santiago. Nagretiro siya ng maaga sapagkat nababatid niyang panahon na para tahakin ang totoong propesyon na para sa kanya, ang kanyang naunsyaming mga pangarap. Ayon pa sa pahayag mismo na iniwan ni Santiago ay wala namang pagkakaiba ang mga pulis at hukom, maliban na lang sa kanilang sistema sa pagpapatupad ng tungkulin. Bilang pulis ay ginagamit niya ang kanyang lakas at galing upang mahuli ang mga kriminal, samantalang sa hukom ay panulat at talino para sa tamang desisyon at matinding pagtitimbang sa hustisya. Nagsimula siya bilang Assistant City Prosecutor sa Maynila sa Metropolitan Trial Court Branch twelve. Nakalaunan ay naging presiding judge na siya sa Branch three ng Regional Trial Court ng Maynila at sa ganoong paraan naman siya naglingkod sa bayan. Ginamit ni Judge Jimmy Santiago ang kanyang talino para makapagbigay ng wastong hustisya para sa lahat. Sa ganitong paraan naman ay nananatiling alagad siya ng katarungan gaya ng mga pulis. Pero sa kabila ng lahat ng ito ay talagang kakaiba ang kalibre ni Jimmy o ni Jaime Santiago. Ang pulis instinct niya ay nananatiling nasa kanya sapagkat alam niyang mga kriminal pa rin naman ang palagi niyang nakakaharap sa korte na hindi mo basta-basta mahuhulaan ang itatakbo ng utak ng mga ito habang nasa kalagitnaan ng paglilitis. Lalong-lalo na yung mga bigating kriminal na hindi matanggap ang pagkatalo kapag nahahatulan. Kaya't si Judge Santiago ay palaging nakataas ang depensa at handang makipagbakbakan kahit anong oras. Si Judge Jimmy Santiago ay palaging kasama ang kanyang loaded na kalibre forty-five sa tuwing may mga hearing siya at palaging nakahandang humatol sa panulat at sa baril man kung kinakailangan. At sakaling magandang labanan ang gusto nila, ay welcome na welcome pa rin ito kay Judge Jimmy Santiago dahil nandyan lang sa gilid ng courtroom ang kanyang opisina kung saan nag-aabang lang sa aksyon ang kanyang mga bata para sa magandang labanan. Buwan ng Enero ng taong twenty thirteen ay nangyari na nga ang pinangangambahan ni Judge Jimmy Santiago dahil may isang korte sa Cebu noon kung saan may nakapagpuslit na baril ang sospek saka nag-amok sa loob at napatay ang nag-aakusa sa kanya pati na ang abogado nito bago nagbaril sa sarili. Agaw buhay din ng isang prosecutor sa insidenteng iyon at mabuhay man ay lugain.
Ito ang inaalala ni Judge Santiago para sa kanyang mga kapatid sa larangan, kaya't isinulong niya na armasan ang mga kapwa niya hukom at abogado bukod pa sa mga security details ng mga ito. Siya na rin mismo ang nagtuturo sa kanilang mga kasamahan na humawak ng baril nang sa ganun ay magkaroon sila ng kakayahang ipagtanggol ang mga sarili sa oras ng pangangailangan at magkagipitan na. Regular siyang nagtuturong pumutok sa tuwing may libreng oras. Kalaunan, si Judge Jaime Santiago ay napalipat na din sa Tagaytay Regional Trial Court at nananatiling aktibo sa pagbibigay ng payo sa mga kritikal na sitwasyon na may kinalaman sa hostage taking at marksmanship. Tamang paghatol at hustisyang nararapat para sa lahat ang patuloy na ipinatutupad ni S P O four Judge Jaime Jimmy Santiago, baril man o panulat ang gamitin niya. Ang hustisya ay isa sa pinakamahalagang mithiin sa ating lipunan. Pagsikapan natin itong makamit para makalikha tayo ng isang patas at pantay na mundo dahil tungkulin nating paglingkuran ang mga taong naglilingkod sa atin. Ikaw kaibigan, paano mo ipinaglalaban ang iyong mga pinapaniwalaan? Ipinagtatanggol mo ba ang alam mong nasa tama kahit na sino pa siya? Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!